Yo, for this video nga pala is magkakabit tayo ngayon ng switch natin sa Mio Sporty kasi nasira yung switch natin, yung sa right switch natin. So, kailangan natin palitan kasi minsan hindi gumagana yung headlight ko. Then, minsan, pati yung park light. So, damay-damay na yon. So, ngayon, papanoorin nyo kung paano mag-replacement ng isang switch sa Mio Sporty. At syempre, bago natin umpisahan, ipasok ang intro. Yeah!
Malamang maiwan kapag humiga ng silinyador. Handang sibakin kahit pa nakatausan sising motor. Talagang sisiw lang yon at tiyak na.
Ay, at nagbabalik tayo sa ating vlog. At bago natin umpisahan, syempre, papasalamat tayo sa Immortal Motobag. Yan o. We play as one. Yeah! At syempre sa Shipa Tires Philippines, Racing Boy, A B N C S Construction Supply, at shoutout din kay Chow King Lim, yan, na nagpapa-shoutout, uh, player niya ng basketball niya sa Peñaranda. So kasi nagtatampo kasi ba't di daw nakakasama sa mga shoutout natin. So yun, syempre. So ipapakita ko sa inyo yung papalit natin. Let's go. At syempre, shoutout din sa BREEZY Emporium, syempre kay Among Breezes at Spider Philippines. Shoutout sa inyong lahat. At syempre, yung kakatapos pala namin Endurance Challenge is okay nun, successful naman siya. So nabili nga pala natin tong parts ng motor natin sa H N L Motorcycle Parts and Accessories Shop dyan sa May Tahoe Road, Legazpi City. So matatanong nyo kung ano yung mga, kung magkano yung switch. So nabili ko lang siya ng one hundred pesos. Kasi uh, ang original kasi nito is nagko-cost ng one thousand plus. Sa right pa lang yun ah. Genuine parts naman ng Yamaha. So ito pa rin nabili natin uh, sa H N L. Ang brand niya is Otaka Switch Handle. Pang Mio, genuine parts naman nakalagay. Yun, genuine parts. So ang habol ko lang dito kasi, bago kasi kayo bumili ng ganitong switch, buksan natin ah. Dapat make sure na okay din yung loob. Tapos itong switch dapat hindi siya yung ano. At tatanungin nyo ako kung ano yung nagiging cause ng pagkasira ng ganitong mga switches sa ganito. Kasi pag init ulan, tapos uh, natutuyo, nagkakaroon ng mga corrosion, kaya minsan nasisira siya. So ito, kakabit natin. So tara, let's go.
So ito nga pala guys, yung ikakabit natin na switch. Ayan o, maluwag na siya. Hindi na siya katulad ng ano. At nag gumagalaw-galaw na siya. So kakabit natin ito, palitan natin ito ngayon. Alright. Right. Alright. So dito nga pala sa part na to is gagamit tayo ng tools na numero eight. Kasi naka hang bolts na tayo. So ano siya, flower type siya. Kaya natanggalin muna natin itong cover sa harapan. So pwede nyo rin pala itong gawin pansarili nyo at hindi nyo rin kailangan din ng mekaniko para mag-replacement ng isang parts ng isang motor. Dapat marunong din kayo mag-D I Y. Destroy it yourself. Joke. <laughs> So ito na pala, nakabit na pala natin to. Medyo maikli masyado yung, medyo maikli lang yung wire dito. So ito yung connection natin para sa start, sa starter, tapos sa dito sa signal light, then sa headlight. So ngayon tetestingin muna natin to kung gumana siya pati sa starter. So testingin muna natin tong si start, starter niya. Para spark light. Yung testingin natin yung park light niya. Yan, medyo matigas siya. Ayan. Yung headlight, hindi natin matesting. Kabit muna natin ito lahat para matesting natin yung sa headlight. Yon, so ito na yung kinalabasan natin ng D I Y natin sa ating motor pagpalit ng switch. So ito nga pala yung dati niyang switch. Uh, ayan o. Okay, pang ano to, pang thumbline. Ay, thumb, thumbline, thumb, thumbnail. <laughs> Chih! Thumbnail yan boy, thumbnail yan. At ito yung moment of truth natin. So, bukasan natin. On. Start. Goods. At park light. Yay. Baka pinky yan. At syempre, ating headlight.
Ayan. So gumana naman siya at gumana naman natin pagiging mekaniko. Yan, D I Y, uh, replacement switch, right switch. So yan. So all good sa tayo, gumana naman at patigas. Yan, at shoutout ulit sa Immortal, syempre. Racing Boy, Shipa Tires Philippines, yan, kala Boss Ivan at Boss Shipa. Nagamit natin syempre kay Pinky. Yan, Shipa Tires yan. At shoutout din sa lahat ng mga viewers natin. At shoutout din sa A B N C S, Construction Supply, at may badyaw sa gilid. <laughs> At yun, all goods na. At stay on always. Yeah.
Caught in the crossfire. Caught in the crossfire.